7 pulis na ang nasugatan sa gitna ng protesta ng mga taga-suporta ni KOJC founder Apollo Quiboloy sa Davao City. Giit po ng PNP, ang mismong mga miyembro ng KOJC ang nananakit sa kanilang mga kapwa kasamahan para ibintang sa mga pulis. Detalye sa report ni Mark Gabriel.
Sumugod sa labas ng KOJC compound ang libu-libong taga-suporta ni Apollo Quiboloy para iprotesta ang patuloy na pamamalagi ng mga pulis sa lugar para tugisin si Quiboloy.
Kuyanap sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan pinaagi
Sa gitna ng protesta, ilang pulis ang umano'y sinaktan ng mga taga-KOJC. Sa tala ng PNP, 7 ang nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan, kung saan 6 sa kanilang dinala sa ospital. Iba't ibang sugat sa katawan, kung saan 6 sa kanilang dinala sa ospital.
May putok po na ulo na pulis po natin, may basag ang nose bridge, marami pong galos, maraming sugat sa paa at sa kamay. Hindi po tayo ang nagsimula ng gulo. In fact, kung mapapansin ninyo, hindi nanghuli ang ating kapulisan kahapon dahil we want to de-escalate yung tense situation kahapon kahit pa binato tayo ng mga monoblock at yung claim nila na meron tayong tear gas na ginamit ay wala pong katotohanan ninyo. In fact, yung mismong mga pulis natin na tinira ng fire extinguisher, hindi po nagreklamo.
Iginiit din ng PNP na hindi totoo na sila ang dahilan ng pagkamatay ng isang miyembro ng KOJC na inatake sa puso. 4 na araw na raw naka-duty sa watchtower ang biktima na posibleng dahilan ng kanyang pagkakasakit. Hindi rin daw nila sinaktan ang mga miyembro ng KOJC. May hawak daw silang video na rito makikita na mismong mga kasamahan nila ang nananakit sa mga kapwa nila miyembro.
Papakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin.
Tiwala naman ng PNP na malapit na nilang matunton ang mismong daan papasok sa underground bunker sa loob ng compound kung saan pinaniniwalaang nagtatago si Quiboloy at mga kapwa-akusado nito.
Without giving specific, sir, tama po, nandun ngayon yung concentration ng ating search dahil nga na-detect nga po nung ground penetrating radar natin na mayroong sign of life sa ilalim po ng isang particular ground. But as to this specific location, I hope you understand na hindi ko po pwedeng sabihin yon. At yesterday po ay ramdam na natin yung resistance ng mga miyembro po ng KOJC. Ayaw po talaga nila tayo, patuloy nila tayo pinapaalis dun sa lugar na concentration natin.
Sa ngayon, patuloy ang apila ng PNP sa mga taga-KOJC para alisin ang mga nakahambalang na sasakyan, dahilan kung bakit hindi na madaanan ang kalsada sa harap ng compound. Giit ng PNP, hindi raw ito sakop ng kanilang permit para sa prayer rally. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.